Hey yo guys, what's up? So nandito kami ngayon sa Kiel Canal at hindi na nakikita yung kanal at ibang barko dahil puno na ng usok. So yung temperature dito ngayon na uh, negative eight or nine. Yan, so ayan no, zero visibility dahil yung kabilat, yung kaliwat kanan ng kanal, ano na, uh, snow. Puno na ng snow at nag-ice na yung ibang part ng tubig. Yan. Shout out part oh. <laughs> Ayan o, yung nasa likod ng barko, hindi na nakikita. Merong barko din oh. Ayan. Ayan. So negative eight pa lang. Dito to sa Kiel Canal, Germany. So ito yung nasa gilid. Ayan. So two, four, six, eight. Mga ninety meters sa gilid, uh, puno na rin ng snow. Ayan. So yan yung mga punong kahoy na hindi nalalagas yung dahon. Ayan, tapos yung tubig, umuusok na rin dahil sa lamig. So yung tubig nito ay fresh water, tabang, nakakonekto sa loob ng Germany. May titingnan tayong nakasalubong na barko sa harap. So yung job order namin for today, mag-check lang kami kung pwedeng pinturahan yung loob ng store kung dry pa. Pero kung may, kung nagmo-moist na, so hindi na siya pwedeng pinturahan. Dahil pag hindi namin napinturahan, lalabas na yung mga kalawang. So wala nang chance ulit dahil naka-moist. Yan guys, so meron tayong nakasalubong na isang barko sa kaliwa. Ayan. So yung lapad ng kanal na to, mga two hundred something lang meters. Yan no. Kakalabas siya lang sa usok. Ayan. So yung pangalan ng barko, Elbe Wave. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh, uh, walong bay. Ayan. So madidelayed yung madidelayed yung barko ngayon padaong doon sa kanal dahil siguro sa fog na to. Ayan, no. Ayan, sa sobrang lamig, grabe yung usok. So pag nahulog ka dito sa tubig na to, siguro wala na. Diretso na sa ilalim. Pero swerte rin dahil walang pating dito.
Ayan o, kasalubong na barko. Oh. So Unifeeder. So isa lang yung charter nito. Yung charter ito yung nag-aarkila ng barko. So pareho rin sa barko na to namin. Isa lang yung charter. Yan, yung Unifeeder. So may bayad yung lashing. Yan. Okay, bye-bye. Punta tayo ng proa. Ayan. Oh. Ah. So sa lamig, kailangan mo magbubunet. Dahil pag hindi, sasakit yung ulo mo sa lamig. So tinatanggal ko lang yung helmet ko para maganda sa camera ba? Ayos. So sana nagmo-moist at malamig yung area na may first coat kahapon. So nangatok kami doon sa store. Sana medyo nagmo-moist para walang pintura. So standby na lang kami. Paakyat tayo ng forward. Yung forward part ng barko. Ayan. Uh, lamig. Ayan. Ayan, so binuksan na ni Bobby yung paint store. So dapat pasingawin muna to para hindi masyadong mabaho sa loob. Bob! Wala pa, Bob? Ah, scan code lang natin yon.
Okay, boss.
Sige, sige. Yan, so yan yung paint store. Pumasok na si Bobby. Kumuha ng first coat. So kahapon meron kaming ah, second coat, I mean. Kahapon meron kaming first coat. So ngayon second coat na. Yan. Whew. So pag alis namin ng Finland Rauma, mga negative five. Dito negative eight. Mas malamig yung Germany ngayon. Ayos. Pero parang first time no guys. Kasi last time dito rin kami biyahe. Uh, December. Hindi siya gaanong ganito kalamig na puno ng snow. So depende rin talaga sa taon-taon na uh, winter season. Ayan oh, may barko pa oh, na nag-overtake sa amin. Maliit lang to na barko. Ito yung mga bunker barge na dumidikit sa barko pag kailangan na ng bunker oil ng isang barko. Ayan oh. Tingnan mo yung unahan ng barko guys. Ayan oh. Kung gaano ka uh, liit yung visibility niya. Ayan oh. Ayan, so nakikita mo lang one hundred meters na siya yung barko. So paglagpas siya ng one hundred twenty meters, hindi mo siya na makikita. Ayan, so radar na yung nagtatrabaho sa ganito. Buti na lang wala ang lookout ngayon dahil extra trabaho rin. Ayun.
Oh, lamig, grabe. Punta natin sa proa. Proa, forward part ng barko. Sa mga hindi taga barko. Ito rin yung tinatawag nilang forecastle. Ayan. Ayun, merong bahay sa kabila, sa kanan. So guys, kaninang dilim, madaling araw, meron ng mga Christmas tree tsaka Christmas light. Ayan o, so may nadaanan kami na cute to. Ewan ko kung bahay yan. Ang ganda. Ayan o, uh, Gross North Sea. Ayan, tapos meron siyang maliit na pier. Siguro para sa mga yacht niya. Pero usually pag hindi winter, ang daming yacht dito. Mga yate na sumasabay. May minsan may higit sampo. So ngayon nakatago na yung mga yate nila dahil sobrang lamig. Yan guys, so tingnan nyo yung mga puno oh. Nababalot na ng snow. Ayan oh, nakakatakot. Ayan. Ayan. Pero yung yung pinaka the best dito guys, yung although negative nine or mas mataas na siguro ngayon, unlike kanina. So siguro above negative ten na ngayon. So yung langit, hindi naman siya yung masamang panahon. Ayan, so hindi siya mahangin. So pasalamat kami sa pag hindi mahangin sa winter season. Dahil pag mahangin, ako, sobrang lamig. So ayan guys, so may buwan. Ayan, winter season tapos merong buwan na sa taas. So maliwanag yung ano nila. Ayan, so ipapakita ko yung unahan. Ayan. So lumagpas na yung nag-overtake na barko, so hindi na siya nakikita ng camera. Ayan, so kakapasok lang to sa kanal. So tatahakin yung kanal na to mga nine hours. So bago makarating doon sa exit. Ayan. So parte ito ng Kiel Canal sa Germany. Ayan. So grabe oh. No, singaw ng yelo.